O, ngayon naman ay gagawa naman tayo ng pianono, yung ordinary lang. Ordinary pianono. Tapos ito yung mga sangkap. Yan. Kalahating puting asukal, 50 grams na baking powder, 10 grams na yeast, 30 grams na margarine, tsaka isang itlog. At saka dalawang latang tubig. Ito yung ginagamit namin, ito. Dalawa nito yung tubig niya. Ito naman yung gagamitin natin ng panghalo. Ilalagay lang natin dito. Tapos pwede natin pagsabay-sabay nilagay ito kasi gagamitin din natin ng kamay. Yan, ilalagay natin dito sa timba. Yung itlog lalagay din natin. Tapos ang ginagamit ko nga pala dito yung first class na harina, yung flour. First class na flour. Kung wala naman kayong alam sa first class, pwede naman yung all-purpose flour na gamitin. Bago natin ilagay itong harina na to, siyempre tutunawin muna natin yung mga sangkap dito. Yan. Tunawin muna natin dito. O, kaya ito, kinakamay lang ito. Madali lang ito gawin, kinakamay lang dito. Saka naman natin ihalo itong harina. Haluin natin to hanggang sa matunaw. Yan. O, ito lang. Kinakamay lang talaga ito, mas madali. Tapos iluluto natin to agad. Direkta to, direktang luto na to. Yan, tapos pagkatapos ilalagay naman natin dito, dalawa. Hatiin natin sa dalawa. Yan, ito. Itong ganitong tray.
Pag nalagay natin ito, pwede naman natin siyang timbangin para magpantay. Timbangin natin siya para pantay siya. Kailangan natin ganito natin siya. Ito na yun. Tapos salang na natin siya agad. Yan. Nasa 12 to 15 minutes to bago maluto. Kailangan to pag niluto, hindi siya gaano tostado para madali siyang i-roll. Pagkaluto na ito, i-roll natin mamaya sa katsa. Kaya ngayon, ang gagawin naman natin ay i-roll natin to, pero bago yun, papayaran muna natin siya ng margarine sa ibabaw, sa loob. Bago natin siya i-roll.
Yan. Gusto ko lang po linawin na yung baking powder po ng ating pianono ay 70 grams o kaya dalawang kutsara na umbok. Yung ginagamit sa pagkain na kutsara, yung dalawang kutsara ganon, kung yung po talaga. Pero dahil sa by grams po tayo, kinuha ko po sa grams, 70 grams po, yan po. At patuloy po sana nating suportahan ang aking YouTube channel at binabati ko po lahat ng mga kamember ko dyan sa Filipino Bread Recipes. Yan po. At maraming maraming salamat po sa mga patuloy na naniniwala sa akin at mga sumusuporta sa akin. Yan. Ulitin ko lang po, 70 grams o kaya dalawang kutsara na paumbok siya. Yan. Dalawang kutsara na paumbok na baking powder. Yan po. Yan po. Ulitin ko lang po, maraming maraming salamat po at sana po at abangan po natin ang mga susunod pa natin mga video na i-upload sa aking channel. Yan. Ulitin ko lang po ulit, 70 grams po. At kung napapansin niyo po, pagka-roll, hindi na natuloy yung video. Pagka-roll po nun, ipapagulong po natin sa asukal na puti. At slice po natin ng puro gitna lang hanggang sa makuha yung tamang laki. At ang bintahan po nun ay 5 to 6 pesos po. Ayan po. Di ba pagka-roll, nung niroll ko po, ipapagulong sa puting asukal, slice na puro gitna lang. Yan, maliwanag po 'yon. Ano po. Napakadali lang po yung gawin kung ating pag-aralan sa wag po kayong mawalan ng pag-asa, lalo na po yun sa mga baguhan. Ganun po talaga, wala pong natututo na magaling agad. Ayan po. Maraming maraming salamat po ulit at sana po ay patuloy po natin suportahan.